Broom, broom, broom! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi, mama! Ha ha ha! Mga kabrum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Macro, mga kabrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum! Let's go!
Tayo sa McDonald, mga kabrumbrum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Pasok na tayo, mga kabrumbrum. Let's go! Dito na tayo, mga kabrumbrum, bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Bibili na tayo. Let's go!
Mga kabrum, nakabili na tayo ng pagkain ng McDo. Ibigay na natin ito kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Tulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit kunti, nakabigay tayo ng pagkain sa kanila. Let's go, mga kabrum, ihatid na natin to. Let's go!
Oh, nandun si tatay, mga kabrumbrum. Lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go! Dito siya, mga kabrumbrum. Kita natin, mga kabrumbrum. Ibigay itong pagkain. Let's go, mga kabrumbrum. Nabigyan natin pagkain kay tatay. Let's go.